Yung resulta. Day number 7 mula nung ako ay mag-spray ng herbicide. Tatlong takal pa rin ito para sa isang 16 liters na sprayer. Tubig ang laman nun, so lalagyan lang natin ng lason na tatlong lata ng sardinas. So ang brand dito is Grass Shooter. Ang worth is 1 liter, 410 pesos dito sa amin. Noon, Grass Zero ang aking ginagamit, 360 pesos. Ngayon ay nagmahal na. So tatlong latang sardinas. Yung resulta. Day number 7 mula nung ako ay mag-spray ng herbicide. So, aba hindi pala kasi October 30. O, i-consider natin day number 7. Ito na ang resulta ng aking herbicide. So, patay na yung damo and then naglatag na ako dyan ng binhi. So, kulang pa. Dahil hindi ko na yung pinatudlingan dahil another bayad pa yon. So, ang ginawa ko, so nilagyan ko na lang yung traditional way ng paglalagay ng binhi sa ito yung ating powder na insecticide. Kailangan natin to. So ito kanyang pangalan, 7. Kailangan natin ito dito. Ito naman yung aking mais na ibinilad. So yan yung aking itatanim. Ayan. So ito ay kailangan natin gawin pangontra sa mga insekto na sisira ng ating buto ng mais. Pero kailangan lang natin ilayo sa mga lugar na maaaring maabot ng bata dahil syempre ito ay lason. Lason sa insekto. Ito yung ating binhi. Meron na itong insecticide powder. So powder type. Eh, binudbud ko yan dito sa butil ng mais and then isa-isa lang para mas maganda ang pamumunga at mas matibay ang puno. Kasi pag siksikan, ang nangyayari, matataas ang puno pero hindi malalaki ang bunga.
Maganda na ang kanyang pagtubo. Halos napakadalang ng pagkabungi. Kompleto. Pakita ko sa inyo yung aking binhi na inilagay with powder insecticide. So ito ay yung binhi ay aking kinuha na lang dun sa bunga na aking binili sa tindahan. Yung magulo kalod. Ito yung resulta ng aking paglalagay ng powder insecticide sa buto ng mais. Ayan, oh. Maganda na ang kanyang pagtubo. Halos napakadalang ng pagkabungi. Kompleto. So ito ay generation 2, ikalawa na. Kasi yung first gen ay yung galing mismo sa binhi na binili ko. Ay, ayun oh, bakante yung space na ito. So walang problema naman doon kasi ang distansya niyan is okay pa. Pero ilang piraso din ang nawala. So maganda na ang sibol, maging yung okra, ayun, maganda na rin. Pakita natin. Ayan oh. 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 Diretso din siya hanggang dun sa dulo dun. Oh, ang ganda na oh.